Cherry White, hindi nakaligtas sa mata ng mga netizen. Dahil kung matatandaan nga natin na itong si Cherry White ay bumili ng mamahaling sasakyan, kaya hindi tuloy maiwasan ang mga sabi-sabi ng mga netizen na posibleng gumaya lang daw itong si Cherry White kay Boy Tapang, dahil alam naman nating lahat na itong si Boy Tapang ay bumili nga ito ng sports car. Ito ay isang Ford Mustang luxury car. Ngunit, ano nga ba ang ginawa nitong si Cherry White na hindi ito nakaligtas sa mata ng marami? Kung makikita nga natin sa latest vlog nitong si Cherry White ay inisa-isa niya ang mga bumabatikos sa kanya. At ito nga ay ang mga comment ng mga netizen. At ito nga ay tungkol sa kanyang nabiling bagong sasakyan. Ani Cherry, babasahin ko yung mga comment dito dahil nakita ko na nagtatalo-talo sila na kung cash ba raw ito o hulugan. Samantala, ang bagong sasakyan nga ito na binili ni Cherry White ay para umano daw ito sa kanyang anak. Ito nga ang isa sa nabasa nitong si Cherry White sa comment section. Ang sabi rito ay umutang lang daw siya ng pera para makabili ng kotse at para lang daw na mayroong maipagmayabang. Ngunit sagot naman itong si Cherry White na hindi naman daw masama na bumili siya ng sasakyan. Ngunit ito ngang si jmjuris ay hindi rin nakaligtas sa mata ng marami. At ito nga ang sabi sa comment section, kaya binalikan ka ni JM Cherry White dahil sa pera. Tingnan mo, lahat ng yaman mo ay gusto din niya. Samantala kung mapapansin natin, ay agad naman itong sinagot ni Cherry White. Ani Cherry White, "Mare, itulog mo yan. Kakapuyat mo yan." Ngunit mayroon pa nga siyang nabasang comment na panay lang daw siya bili ng sasakyan at hindi naman daw ito nagbibigay sa charity. At agad naman sinagot nitong si Cherry White, ani Cherry White, na hindi na daw niya umano binavlog ang kanyang mga tinutulungan, lalong-lalo na sa mga talagang nangangailangan. Ngunit hindi naman lingid sa ating kaalaman na talagang matulungin itong si Cherry White, lalong-lalo na sa kanyang pamilya.